Hello mga kadelbuk, ayan, update po tayo. Anong araw pala ngayon? 14 January 14, Martes. So nandito tayo sa labas ng bahay at super hangin kasi ngayong araw. Bali 3 days na napakahangin at malamig dito sa Baguio ngayon. So tayo dito sa ating mga ginawa ng pagapangan na sayote. Ang daming bunga ngayon. Ang dami kong nakuha nung yung mga ilang araw. Pinakakain ko lang panghalo sa dog rice. Nilalaga pang pakain sa aso. Yan. Dito lang ito sa may kalsada. Ayan yung bahay. So try natin tingnan yung iba dito sa garahe ng tatay para may upload tayo. So maraming bunga yan dyan sa loob. Meron ngang nasa ano na eh. So baka bukas manguha ulit ako para pang ano sa aso, pangpakain sa aso, panghalo sa dog rice. Yan yung kapaligiran natin. Ayun yung bahay. Yan. <clears throat> So pag ako'y nagla-live doon sa bahay, ayan yung nakikita sa labas. Yan. So mahangin ngayon. At tayo ay pupunta sa garahe ng Santa Fe. Dito na tayo sa taas. <coughs> Malamig, malamig. Dito tayo sa garahe. Dito banda sa amin, may ukay-ukay din. Dito. Yan, ukay-ukay. Maraming tinda. At punta tayo dito sa garahe ng Santa Fe. Dahil may titingnan lang tayo.
Oh, kasi umambon, maglilinis sana tayo ngayon. No? Kaya lang malamig. <laughs> Oh, dito tayo. <laughs> Pinsan ng misis ko yan yung may truck. So nandito tayo sa baba. Pababa tayo dito sa bahay. So yan yung bahay nating hindi pa tapos sa labas. <laughs> Yeah, update lang tayo sa aking YouTube. Wala akong mai-upload eh. So wala pa tayong content. Wala tayong content. <laughs> Yes, dito tayo. Ayan. So dito na tayo sa bahay, dito sa garahe. At thank you, thank you sa <laughs> update lang na video para may upload tayo. So thank you, thank you sa inyong pagsilip sa aking mga videos. Ayan, sabi nga ni Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!